Entertainment.
Hey guys. Okay mga idol, ito yung TMX155 na hindi maalis-alis yung kanyang ingay sa makina. Dahil ito naobserbahan ko, nakita ko siya na disalignment na yung kanyang sigunyal, mga idol. Pag na-under ito, gumigewang yung kanyang magneto kahit mahigpit na yung tornilyo ng kanyang magneto. Kita mo gumaganon-ganon. Yan ang cause kaya maingay siya, guys. Laging sira ang timing gear, oil seal sa kanyang stator. Yan, laging sira yan kasi nga disalignment na yung sigunyal. Okay, at laging may lagitik to. Okay, ito po, overall po natin to. Titignan natin yung kanyang sigunyal. Ito idol, dito makikita natin gewang yung kanyang sigunyal. Disalignment siya. Ayan oh, tingnan mo. Ayan oh, lakas. Gumigewang yung magneto. Bago nandyan yung tornilyo niya, linagay ko ulit. Ayan oh. Napakalakas. Ayan. Malakas. Kaya ito, bubuksan natin ulit. Ipapa-align natin sa ating mga trusted na machine shop. Okay. Idol. Okay guys. Okay guys. Yan idol, nakalas na natin yung makina ni TMX155. Ito yung na-disalign. Okay, ipa-align natin to mga idol. Dadalhin natin to kay Boss J. Pro Job Works. Okay, from Angeles City. Yan.
Yan, mga idol, ayos na. Ito yung dadalhin natin sa machine shop. Okay, idol. Ito yung dadalhin natin sa machine shop para ipa-align natin ulit yan. Ito yung na-disalign siya. Ito yung magneto, kapag umiikot, gumegewang-gewang. Disalignment yung kanyang sigunyal. Crankshaft na tinatawag. Okay. Ipa-align natin to. Okay, kay Boss J, Pro Job Works from Angeles City. Ito siya, main shop. Ayan, no? Ayan, oh. Dagul na niya, boss. Ayan, no? Gegewang yun.
Hindi nang tanda.
Atin lang marking, eh, ne?
Oo, dala na. Roger, Roger. Ano yan, eh?
Yan, yan.
Yan, okay na.
Ay, yan, no? 00. Boss J. Sakalam from Claro, Angeles City. Yan.
Okay na, okay na.
Ay, oh, solid. 00. Gawang Pampanga. J-Works. Pro Job Works. Yan, oh.
Okay, okay.
Okay, okay. Ito yung pina-align natin yung kanyang sigunyal. Ito yung na-disalign, guys. Ito yung gumegewang. Kahit anong palit mo sa timing gear, laging sira yan, laging maingay dahil nga disalignment na yung ating crankshaft. Ayan, ha, nagpalit na tayo ng bagong timing gear ulit. Pang Skygo na yung linagay ko. Okay, bago din yung kanyang connecting rod. Ayan, original. Original po yan, yung kanyang crankshaft bearing. Okay, mga idol, sasalpak ko na po to. Po, paandarin natin siya para magkaalaman na kung naging tahimik ba yung kanyang andar. Sige. Ito yung na-disalign yung kanyang sigunyal. Sige. Yun, no? Yan na po, mga idol, yan, no? Napakagandang ikot ng ating magneto. Walang gewang. Yan. Maganda, mga idol. Gas mo yung bagya. Bagya. Yan, no? Oh. Yan, no? Gandang andar. Sige. Ay.
Okay. Yan mga idol, hanggang dito na lamang po. Shoutout po kay Sir Dan from Taguig, Metro Manila. Okay, tapos na po yung motor nyo, idol. Ito. Okay, Sir Dan, ito na po yung motor, na-andar na. Napalitan ko na po lahat yung mga dapat palitan. Yan, oh, napakagandang andar. Yan, oh, wala nang gewang yung magneto. Pati na rin yung mga timing gear, napalitan na rin natin. Lahat, napalitan na. Block, piston ring. Okay, sige, gas me, Jay. No? Yan, oh, wala na. Okay, napakagandang andar.